Welcome po mga boss. Ang ipapakita ko ngayon sa inyo ay kung paano nagiging bigas ang isang palay. Ngayon, mayroon tayong dalawang sakong palay na ipapagiling. Nandito tayo ngayon sa Apolonia, Samar, sa sakop ng Paranas. And then magpapagiling tayo dito sa isang gilingan ng palay. Sa gilingan ng palay ay ito yung ating makikita. Doon sa pinakataas ay mayroon lagayan ng palay. Doon ito binabagsak and then bumababa ito hanggang dito. Sa bahaging ito ay dito kinokontrol yung bumabagsak na palay galing sa taas. Yan. Inoobserbahan ng isang bantay ang bumababa. Tapos ito na ngayon ang kinakalabasan mula doon sa makina. Yan. Inaabangan ng bantay dito kung ano yung sitwasyon dito sa baba dahil nasa kanyang pangangalaga ang pagkukontrol ng palay para magiling ito ng maayos, ng walang ipa. Ayan, tinitingnan niya. O, kung napansin nyo ay nilipat niya yung isa, and then yung nasa lata na unang ginigiling ay iniakyat niya doon at ibinalik doon sa ibabaw para magiling muli dahil may mga ipa pa, ay pa, <laughs> hindi, may mga palay pang natitira doon na hindi nagiling. Kaya ito ngayon na sa lata na sinahod niya ay ito'y malinis na, wala nang ipa, wala nang tawag doon sa amin yung tawag doon yung palay na hindi nagigiling na nakahalo. Yan. Minsan kasi mga boss, may nabibili tayong palay o may nabibili tayong bigas na mayroong mga ipa, kailangan pa natin itong itahip. Kaya dito sa gilingan na to, sa may-ari ng gilingan na to, dito sa Barangay Apolonia ay napakaganda kasi pag nagiling sila, pulido. Kahit hindi ka na magano ng tanggal ng ipa kasi malinis na talaga. Tingnan nyo, yung pangalawang sako natin ay binababa na doon sa isang controller sa baba, sa taas pala. <laughs> Yan, parang imbudo siya. Yung bababa papunta dito sa gitna at saka doon naman ginigiling. Ayan. Tapos yung ipa, yan mga boss, nandun sa kabila ay nahihiwalay. Mayroon siyang blower na nag-iihip palabas doon sa kanilang lugar. Kaya na lumalayo. At tingnan nyo naman, tinitingnan natin yung palay, inaamoy natin, medyo mainit-init, diba? Talagang makikita mo na maputi, malinis, magandang pagkagiling. Ito nga palang palay natin, no, ay galing ito doon sa aming palayan na mayroong nagsaka at binigyan kami ng share. Yan, ito na yun, no?
Tapos pupuntahan natin mga boss yung isang lugar kung saan naiimbak yung ipa. Ayan yung iba na ipa na naganggaling dito sa pinapagiling natin na palay. Ito yun, itong hose na to. Ay, tubo pala na yan, yung galing doon. Tapos iikutin natin kasi napakalayo yung ayan, ito na. Karating na tayo. Dito na pupunta yung ipa. Ayan, tingnan nyo, may maliliit na naiihi papunta rito, nalalaglag. Ito yung ipa. Kaya wala ring problema sa ipa mga boss kasi nabibili rin yan, nabibenta. O ito, tingnan natin. Meron na tayong isang lata na mapupuno. Abangan natin at tingnan natin kung paano sila dumiskarte, no? Paano nila ililipat yung ano, yung lata para kapag napuno na tong isa, dito naman sa walang laman. Tingnan niyo, ayusin niyo muna. Kasi nga pala, ang perlata pala dito sa kanila, pag giling na ay nasa 70. Ayan, tingnan nyo, ang diskarte niya ha. Ayan, ganun lang mga boss, walang tapon. Walang tapon, di ba? Ganun ang diskarte. And then, oh, diskarte rin. Panoorin nyo paano dumiskarte para ilagay sa sako yung ating bigas na ha. Bigas na na bagong giling. Mainit-init pa. Ayan oh. Yan, ang galing oh. O, di ba? Walang katapon-tapon. Galing oh. Tapos ito mga boss, yung ating pinapagiling. Yan, napakasarap pa naman. Tapos yung ginigiling na palay, mayroon niyang natawag na durog. Ito yung tinatawag na binlod. Kung sa baga sa waray, ito yung pagkain daw, pwedeng ipakain sa manok. Ayan. Tapos dito naman may mga, yung pinong-pino, ayan ang nakikita nyo, mayroon dito lumalabas din. Da iba-ibang klase ng ipa o bahagi ng palay ang nakukuha dito. Dito naman sa bahaging ito, ito yung ipa. Ito yung ipa na pwedeng ipakain sa baboy, yung tinatawag na darak. Ayan. Yan. Hindi na natin kukunin dito kasi pwede natin ibenta. Nangyayari dito, pag hindi mo kinuha yung ipa, maglilis sila doon sa babayaran mong bigas. Kasi wala naman tayong baboy, di ba? Wala naman tayong baboy, kaya yan. Tingnan yung makina. Talagang napakalakas ng makina eh. Talagang makina ng ano, nandito, makina ng sasakyan. Oh. Ayan, 4D40. <laughs> Ayan, balik tayo ulit dito sa taas kung mapapansin nyo. Ayan, konti na lang yung palay natin. Unti-unti silang bumababa. Talagang kinokontrol nila ang pagkahulog sa ilalim. Papunta doon sa ang tawag, sa may tawag dyan eh. <laughs> Hindi natin maitanong kasi napakaingay talaga dito. Ayan, o, tingnan nyo naman, maraming fan belt na kumukonekta doon sa paggigiling na pinagdadaanan ng ating palay bago maging bigas.
Ayan, mag-selfie-selfie muna tayo para makita talaga natin. Makita nyo na nandito ako sa isang gilingan ng palay. Ayan. Oh. Lapit tayo dito. Tingnan natin. Ayan, oh. Talaga. Tapos ito na may bahagi pala dito na, ayan, oh, yung dumadalo yung palay. Parang inuuga-uga niya para siguraduhin na walang ipa, kahit pinong ipa ang pupunta dun sa palay na pwede natin isaing. Ayan, tingnan nyo, no, yung binlod. <laughs> Pagkain ng manok. Yan, di ba? Talagang control na control na. Minomonitor nila hanggang matapos kasi pag hindi mo na monitor yan, nagkamali dun sa taas na pabilis yung agos ng palay. Sigurado maraming mga, ano, mga tawag dito, yung palay na hindi magigiling. Diskarte lang talaga. Napakagaling, napakagaling ng ano dito. Tingnan nyo, ang daming ano dito. Ayan, labasan ng mga klase, iba-ibang klaseng ipa. Ayan, ang pinong-pino.